Kaya yung mga ibang anak nila dito, lumiliit, lumiliit na sila kasi nga yung mga ganyang bansot hindi ko nire-reject, inaalagaan ko pa rin. Kaya yung ibang mga natin, tingnan mo lang ay mga maliliit. kasi si kulit mga kalapati, hindi na talaga nakakatuwa si kulit ba? oh, nananakit na siya o. Oh. oh, tatapo na kita sa dagat. Hindi ka na nakakatuwa ngayon. Ah. Uh, uh, sige, sige, tapon kita, Tapong Tapon na natin mga kalapati sa dagat. Hindi na nakakatuwa si kulit. Ah. Ya. Lagot. <laughs> ah, lagot ka, langoy ka sa mga kalapati. Ah, uh, alika, alika. Ayaw na. Ayan, sa so naghahanap ng kulit. Ito pa rin si kulit. Ayan o. Ito pa rin ang kulit ka. Shout out mga kalapatid. Hindi ko siya sinama sa mga Pinapaklod natin. Kasi libangan ko ito dito eh. Pero may good news tayo mga kalapatid. Kahit young bird pa ay may bumabalik. Ayan o, bumalik. Bali lima na yan mga kalapatid nandito. Siguro bukas mayroon pa yan dito darating mga kalapatid. medyo napapagod lang siguro talaga sila lumipad dahil malayo tapos ang init siyempre wala naman silang uh, restinsya. kain lang naman nila itinapay sa kabahaw kaya siguro ilang bisi silang ano ilang bisi sila naghinto-hinto uh, at naghanap ng pagkain kaya medyo natatagalan yung iba pero itong nandito sure na na nandito na sila oh yang Pert mga Kalapatid nakisabay dun sa kanila pero yung magulang nito na inaasahan ko na talagang babalik yung magulang siya yung wala pa si Balbon natin si Balbon yun ang iniisip ko na babalik kasi medyo maganda ang katawan nun mabulas talaga yun ang iniisip ko na babalik agad agad pero siya yung wala pa hanggang ngayon patutis na sila wala pa yung mga kanya kulit talagang gusto mong kuman kulit ha hmm. oh hawakan ko na kulit tirahin mo na tirahin ko tali ay may ikon oh mayroong lifting ang crane natin mga kalapati Ini namang pagkain nila mga kalapatid. tinapay oh. at bigas, kanin. Tapos yang pa Sangka Pero alam mo yung mga lahat nito mga kalapatid Kasi yung dugo nila ay galing kwait Meron tayong kwait dito na tukod dati Nakapagpanak tayo doon Bago sila nawala Yung iba kasi na mga tukod natin mga kalapatid Na nakaitog natin Ay bumabalik din mga kalapatid O wala Kaya sabi ko talagang Matinding mga kalapati mga kalapati pag naka-itlog na sila, kasi kinukulong natin dito, nabifriend natin. Pag malakas na yung anak nila, pinapakawalan natin sila. Umaalis na rin mga kalapatid. Gumuuwi pa rin siguro yung doon sa kanilang amo. Ganun katindi yung mga nakuha natin freighter dito ng mga kalapatid na naka-itlog natin dito. Ganun sila katindi. Kaya yung mga freighter natin dito, dito may dalawa tayo. Tapos dito may dalawa rin tayo dito. Sigurado, mga kalapatid, yung itlog, yung anak nito. Ayan, o. Uman yan, uman. Oh. Uman pigeon. Ayan, malapit na yan. Malapit na rin yan silang magpisa. Ang ganda nito, o. Oh. Tapos yung dito natin, mga kalapatid, ayan, o. Oh. Laki na rin ang anak nila. Si Bahaw. Oh. Ito si Bahaw natin mga kapatid, all oh, laki oh. lalaki naman kasi nang magulang din yan no. Oh. Isang Iran saka isang Saudi. Saudiya, 'yung babae ay Saudi, 'yung lalaki ay Iran. Ito anak nila. 'Yan. Pero nabansot 'yung kapatid mga kalapatid nabansot siya. Oh, 'Di ba? Kaya 'yung mga ibang anak nila dito, lumiliit Gumiliit na sila kasi nga yung mga ganyang bansot hindi ko nire-reject inaalagaan ko pa rin kaya yung ibang mga natin tingnan mo lang ay mga maliliit pero ang dugo nila ay matatapang matitibay oh, oh daw sabi nung ayun ay, thank you bye bye